Pagod na yung anak ko, oh.
Napagod.
Napagod na, oh.
Mag
Kawawa naman, oh.
Ang bagsak.
Nakasand... Ay!
Ay. <laughs>
Sumasandal na sa gilid yung ulo niya, oh.
Napagod. <laughs>
Kawawa naman yan, oh. Hindi ba kasi nagpupunta yan? Gabing-gabi na.
Kawawa naman.
Oh, sandal na yung ulo niya, oh.
<laughs> Ay, ah.
Pagod yan? Pagod? Saan ba galing yan? Ah, sinandal mo na yung ulo mo dyan.
Bagsak ang ulo.
Wake up na, wake up na. Ayun na, nagalit, nagalit.
Nagalit na, nagalit na. Ayan na, ayan na. na tumigil na daw, tumigil na.
Nagwala na.
Yan na, yan na, malapit na tayo.
Sarap na sarap yung biyahe niya eh.